Yan na, yan na, mga master. Wala.
Ayan, magkadagat si Master, oh. Hindi naglaot.
Ang daming huli, mga master, oh. Ang dami. Yes, kuha na kayo. <laughs> Nagkasalubong. Sus, reject ang ibang isda. Ay, dyan lang. Tambong agad, tambong! Busy, busy, mga master. Sa Unong Master Fishing sila naglaot, mga master. Puno, puno. Sa Unong Master Fishing sila nagpayaw, mga master. Puno. Puno. Wala. Wala. Ba't wala? Hello?
Baba na lang ito.
Nahuli ni Kapitan Batman, mga master. Ayan, oh.
Yan mga master, oh, ay, marami rin yung ano. Ganito ang labanan dito mga master, oh. Oh. Magse, meron na yan. Meron na. Meron na. Ba't may amlad? Wala. Pero ako mga master, oh, hindi na nahiya ay.
Naka-video kayo kayo! Abi, tabi naman na kayo dyan.
Sa madaling araw. Madaling araw.